Hello guys! Welcome back to my channel, and today's video, dumating na po ang order namin sa Shopee na mga gamit po ni KULET. Si KULET po yung aming uh, ampon na aso. So yan, dahil nag-ampon kami ng aso ay kailangan namin siyang bilihan ng mga gamit niya. Katulad na lang po nung kanina pinakita ko ay shampoo. Ito naman po medicated super soap yan para po sa kanyang pagligo. At ito po yung sinasabi kong Madre de Cacao shampoo. Ayan po, mamaya papakita natin kung magkano yan. And pet spray. Yan po, pet spray para sa antifungal and hair growth ni KULET. So ayan po, bumili rin kami na isang kilong pagkain, uh, ped pedigree para po sa kanya, one hundred seventy po yan per kilo. Isang kilo lang po ang bilhin, good for six days. Yan po yan, no, ninety-nine, ninety-nine, one hundred forty-nine, uh, a total of four hundred seventy-seven po lahat. So ayan, pakainin po muna namin si KULET. Nakita niyo po siya, oh, kailangan niya talagang maalagaan ng maayos. Pinakain po muna natin at pinaliguan ko na po yan, pero hindi ko na po pinakita sa inyo dahil nahirapan po ako sa pagbibideo. Ayan, pinainom din po natin siya ng vitamins. Ayan, nakita niyo naman po, mas umokay na po ang kulay niya ngayon. Tapos spray na po natin siya ng pet spray para po sa kati-kati niya. Ayan po. Guys, malamig ito. Malamig kasi tumatama sa kamay ko. Malamig. Parang ang sarap nga rin gamitin. So, para yan sa kanya. Takpan natin. Oh, ayan na. Sprayan natin yung kanyang buhok. So, mga ilang araw pa lang po to sa amin o mag nagiging okay na po si KULET. So, ayan po. Hello, KULET! KULET! O, ayan na po. So guys, thank you for watching. Abangan niyo po ang story and buhay ni KULET. Bye-bye. God bless.